Inalam naman ni Transportation Department Secretary Jaime Bautista ang kahandaan ng Manila Port Area upang maayos na maserbisyuhan ang mga babiyahe sa dagat pauwi ng mga probinsya. Alamin natin ang pinakahuling update sa pantalan mula kay Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, kontento nga si D O T R Secretary Jaime Bautista sa latag ng seguridad dito sa Northport Passenger Terminal dito sa lungsod ng Maynila. At uh, bukod dito, Audrey, ay nakatutok din yung D O T R sa iba't ibang pantalan sa buong bansa. Katunayan, Audrey, ayon sa kalihim, meron ng tatlong barko na hindi pinayagan na makapaglayag matapos na makitaan ng mga paglabag yung kanilang uh, barko, habang yung Philippine Coast Guard naman ay nag-deploy ng nasa dalawampung libong personnel para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa Martes pa dapat ang biyahe pa Bacolod ni Gemma, pero alas dos pa lang ng hapon kanina, nasa Northport Passenger Terminal na siya dito sa Maynila. Sabi ni Gemma, bahala na raw kung abutin siya ng ilang araw sa labas ng pier. Matiyak lang na hindi maiiwan ang biyahe. Minsan na raw kasi siyang naiwan ng kanyang biyahe noong nakaraang buwan.
Gusto ko ng maaga ko kay kasing pamasahe, wala akong pera pamasahe. Ti ang pamasahe sa ano, taxi eight hundred gid. Ti mauwi pa ko, mapas, mamasahe naman ko liwat, wala na akong pamasahe. Wala na akong pera eh.
Kanina, nag-inspeksyon dito sa Manila Port Area si D O T R Secretary Jaime Bautista. Sinuyod niya mula sa drop-off area ng pantalan, pre-departure area at hanggang sa mismong barko. Sabi ng kalihim, kailangang matiyak na ligtas at maalwan para sa mga pasahero ang biyahe pauwi sa kani-kanilang probinsya. Tinitiyak na walang overloading ng mga pasahero.
Ah, dito sa terminal na to, ah, ah, palagay ko ay ah, napaka-secure, no? Ah, nandito nga ang ah, Coast Guard, hindi lang dun sa security dun sa paglalayag, but tinitingnan din nila yung security even dito sa terminal, no? Meron din tayong ah, Office of Transport Security na working with ah, the terminal operators, no? See to it na yung mga x-ray machine ay gumagana.
Ang Philippine Coast Guard naman, sinabing naka-heightened alert sila dahil sa inaasahang bugso ng mga pasahero sa buong bansa. Inaasahang aabot sa one point four hanggang one point five million ang mga pasahero. Pinakamaraming pasahero ang Matnog at Batangas Port. Nagdagdag na rin ng barko ang ilang kumpanya upang matiyak na sasapat at maseserbisyuhan lahat ng pasahero. Dito sa Manila Port Area, hindi na raw nila inaasahang tataas pa ang bilang ng mga pasahero.
Katulad ng lagi nating sinasabi, nagpapaalala tayo, ang concern natin yung ngayong ah, mahabang ah, panahon ng bakasyon, yung safety tsaka security. Ayaw na nating maulit na, na magkaroon ng mga kaso ng overloading, Ah, kaya pinapaalalahanan natin yung mga pasahero, lalo na sa mga inter-island ah, ferries, na pag nakita nyong sobra-sobra na yung laman ng isang bangka, huwag nang magpilit na sumakay. O kaya i-report nyo kaagad sa nearest Coast Guard station kung merong P N P o kung merong Port Police.
Ang uh, Coast Guard nandito, no? Si, uh, sinisugar, sinisigurado nila na yung barko natin ay uh, seaworthy, no? Uh, I understand uh, they do uh, initial inspection nitong mga barko na to. Merong prior inspection, no? At uh, ang balita, ang report nga nila sa akin na uh, merong mga ilang uh, barko na uh, dinetain natin, no? Tawag natin doon, detain, no? And uh, tiniti- pinapaayos, merong mga some deficiencies na kailangang ayusin bago payagan na lumayag.
Wala naman daw na mo-monitor na banta ang P C G kaugnay sa paparating na undas at barangay at sangguniang kabataan elections. Audrey, kanina pasado alas singko ng hapon nang umalis ang isang barko dito sa Northport Passenger Terminal. Patungo yan sa bahagi ng Palawan. Itong nakikita mo dito sa aking likuran, halos wala ng mga pasahero na nag-aabang. May mga natitira na lang yung uh, tatlo na uh, mga pasahero na nasa likod. Uh, pawang mga patungo yan sa bahagi ng Bacolod. Iba-iba pa yung kanilang biyahe. May biyahe bukas, meron naman biyahe pa hanggang sa mga susunod na araw. Ang kanilang uh, dahilan kung bakit nandito na sila ngayon, inagahan na sila or inagahan na nila para hindi na sila maipit doon sa inaasahang bulto ng mga pasahero. Pero ayon sa management ng uh, port na ito, maging yung mga shipping lines ay uh, Uh, posibleng wala ng paggalaw hanggang sa mga susunod na araw. At kung meron man, nakahanda naman daw sila dahil may dagdag na silang barko na nakaabang para sa mga pasahero. Audrey.
Okay, ano naman, Ryan, yung ginawang paghahanda ng P C G sa pagresponde sakaling magkaroon ng aberya ang isang uh, pampasaherong uh, sasakyan pandagat?
Well, Audrey, yan yung isa sa talagang uh, uh, pinag-igihan, pinagplanuhan ng maayos ng uh, Philippine Coast Guard dahil uh, bawat barko pala, Audrey, ngayon na bumibiyahe, katulad na lamang ng bumiyahe kanina patungo sa Palawan, ay meron ng mga nakasakay na mga Philippine Coast Guard para at least mabilis na makapag-communicate sa pinakamalapit na Coast Guard station na makahingi ng tulong kung sakasakali mang magkaroon ng aberya sa gitna ng karagatan. Pero ang iniiwasan niyan, Audrey, ng uh, pamunuan ng Philippine Coast Guard, kung kaya't uh, dito pa lamang sa terminal kung saan tayo naroroon ngayon at yung iba pang mga terminals ay talagang mahigpit na yung uh, kanilang uh, ginagawang uh, monitoring sa mga pasahero. Partikular na tinitingnan, Audrey, yung uh, pagsusulat ng uh, manifesto. Kasi kanina, Audrey, sa ginawang pag-iikot dito ni D O T R Secretary Jaime Bautista, kanyang uh, uh, naging uh, gawing example yung nangyari dyan sa Binangonan Rizal na wala sa manifesto yung ilang biktima matapos lumubog itong isang pampasaherong bangka. Audrey.
Sa lahat ng ating mga kababayang babiyahe. Maraming salamat, Ryan Lesigues.